Dito na tayo sa Hisa Street mga ka-hunter. Speed limit Hisa Street one hundred. So, pero makikita mo sa daan dyan, nakalagay eighty lang, pero huwag kang lalampas ng one hundred. Kasi pag lumampas ka ng one hundred, magti-trigger na yung camera niya. Ganun yan. Oh. Magiging fine mo overspeeding is five hundred. Kaya ingat-ingat lang po sa mga kapwa po nagmamaniho rito sa Dubai. Nako, butas ang bulsa mo. Tsaka dito mga ka-hunter, merong mobile camera sila rito. Yung tipo bang, kasi pag nasa kalsada ka, alam mo na yung lahat ng camera kung saan nakalagay. Yung mga ano yan ah, installed camera na hindi nagmo-move na talagang andun na, nakapix na siya. So, pag dumating ka doon, bago sumabit yung camera, mag, ah, ano ka, magmiminor ka. Tapos pagkalampas ng camera, sibat ulit. So yung mobile <laughs> camera na yon mga ka-hunter, hindi mo alam kung saan nakatanim yun. Yun ang iingatan natin rito. Dahil ako mismo, nadali na ako. Kaya ingat-ingat tayo sa mobile camera dito. Maliit lang yon. Pakiramdaman mo ng husto pag may nakaparada sa sasakyan yan sa gilid. Minsan kasi Toyota Avanza. Yung iisipin mo nasa kalsada tapos hindi naman siya parking, ano, yung parking zone or emergency parking, pero may sasakyan doon. Asahan mo sa unahan noon or before naka-install yung mobile camera nila na maliit. Maliit lang yun, parang ano lang. Kumbaga tagatuhod mo lang ang taas nun. Kaya ingat-ingat po tayo. Kung ayaw nyo makatanggap ng fine na five hundred, malaki-laki din yun. Yun lagi ang nakakadali sa akin, yung mobile camera na yun.
So pumasok na tayo ng Sheikh Zayed kasi after this, Al Barsha, wala nang Salik bago dumating ng Batuta. So pumasok na tayo doon, ng Sheikh Zayed ulit tayo para mabilis. So nasa tapat na tayo ng Marina. Oh. Alam nyo ba mga ka-hunters, ang Marina is isa rin sa man-made island mm, na ginawa ng Dubai. Kumbaga, ang ano talaga niyan is wala siyang dagat. Yung ano, yung parang pinakakanal. Mm. Kasi dito sa Dubai, walang imposible rito. Nagagawa nila lahat na posible. Mm. Kasi may pera sila. Talagang totoong kapag may pera ka, walang imposible para sa'yo. Kung may gusto kang gawin, magagawa mo. Kasi may pera ka eh, may budget ka eh. Mm. Pero kung wala kang pera, hanggang plano ka na lang. Mm. Kumbaga, ipaplano mo, pero wala ka namang budget, hindi pa rin matutuloy yun. Iba talaga may pera. Kaya dito, pag nagplano sila, tuloy-tuloy yan. Within a year, mga tulay, within a year, tapos yan. Mm. Kasi dito, mga ka-hunter, ang malalaking construction company, pag pumasok sila sa bidding ng government, naka, nakuha, na-award sa kanila yung kontrata na yun. Kung ano yung sinabi nila na date na ma-accomplish nila yung ano na yon, yung project na yon, kailangan sa date na yun matatapos din nila. Ngayon, kapag hindi nila natapos yun, alam niyo kung ano mangyayari. Sila pa ang magbabayad sa U A E government o kaya sa Dubai government. Kung Dubai ang nagpagawa, sila ang magbabayad. Kaya yung isang construction company na pumasok sa bidding na ganyan, oh, gagawin nila ang lahat. Oh, kumbaga, masunod lang yung ano, uh, yung time na panahon na itinakda na pinirmahan nila kung kailan matatapos. Oh. Ganun yun mga ka-hunter. Pero pagdating naman sa bayaran, wala namang ano dyan, wala yung mga padili-delay, wala, bayad talaga yan. Oh. Kaya kapag hindi mo natapos yan, Yari ka. Kaya nga kung ikaw is maliit na construction company, nako, huwag ka nang, huwag mo nang tangkain kumuha ng project sa government project. At wala kang sapat na pondo, nako, huwag na. Hmm. Instead na kumita ka, ikaw pa ang magbabayad. Ganun yun. Malapit na tayo mga ka-hunter. Ito pag-akyat natin ng tulay, ito na to. Tama-tama, ako'y naiihi. Iihi muna tayo, magtutoilet muna tayo. So itong Batuta Mall, Discovery Garden, ano to, belong to Nakheel. Developer nito is Nakheel. So andito na tayo. Tatawagan ko na si Inday. Ako, ako'y iihi lang. O sige na mga ka-hunter, maraming maraming salamat at sinamahan niyo ako sa aking paglalakbay. Maraming maraming salamat sa inyo at shout out muli sa ating mga subscriber. Uh, good night mga ka-hunter.